Ayun. Gumupit ako ng ano. Hi, YouTube. No, I'm talking to all my subscribers. Everything be. So, gumupit, gupit ako ng mga smiley chips para sa classroom. Ilalagay ko naman siya mamaya. So, ito lang muna. Hindi ko na count ilan ito. Ah, doon na lang sa classroom. And then, nag-reserve ako ng printing na ganyan. Doon na naman ako sa ano. Um, three minutes. Ah, ilan nga? three minutes muna. Oh, ho, ho, ho. three minutes. Tapos ano naman, TikTok. Then magla-live din ako sa TikTok. Hi po. So, gumupit ako ng mga smiley chips. So, binibigay ko itong mga smiley chips sa mga estudyante ko kapag nakagawa sila ng mga great job, good performance, mga early bird, ganyan. Then, tinitrade in nila itong smiley chips sa mga items na nandoon sa classroom. More on mga gamits na nakukuha namin sa Classroom Central.
And then, once a week, uh, nag-ano din ako ng snacks. Once a week. Then, plano ko na gagawa ng, ay, gagawa muna pala ako, be. Gagawa ako ng project sa Donor Choose about, ano ba, yung snacks ng mga bata. So, ito siya, tinitrade in nila sa, ito, bumili, bumibili ako ng ganito once a week. Bumibili ako ng ganito once a week. Tapos, tinitrade in nila ito sa sampung ganito. So, every time na ano, halimbawa, ang early birds ko, yung early sa school, binibigyan ko ng isang smiley chip, iniipon niya nila. Then, kapag nagpa-participate, tumataas na kamay at sumasagot, binibigyan ko ng isang smiley chip. So, tinitrade in nila yan siya sa snacks. Tapos, may mga items na may mga items na galing sa Classroom Central. Um, yun. Tinitrade in nila sa points na nakukuha nila. So, plano ko na gumawa ng project sa Donor Choose. Donor Choose. Kasi maghanap ko ng donors para sa snacks ng mga bata. So, kung ang mga bata dito sa feeling natin, no, nakikita natin na mayayaman yung mga bata dito, hindi po. So, merong iba na ano, may kaya talaga sila. Pero sa school ko, marami talagang ano din, mga broke yung family nila. So, kailangan nila ng mga ganyan. Hindi sila nakakadala ng mga snacks, ganyan. So, maawa ka din sa kanila. Tapos yung nag-ano ka, kami, ngayong Thanksgiving, may ano sila dito, celebration ng Thanksgiving dito sa U S. Walang pasok niyan dito sa U S. Bale, ano, uh, nagluluto sila, nag, naghanda para sa araw na yun, sa twenty-seven, yan. Naghahanda sila. So, yung ano namin, social worker sa school, nag-post siya na meron daw silang mga donors sa classroom, uh, sa klase ng Costner. May donor sila sa mga pamilya na hindi maka-afford na mag, maghanda ngayong Thanksgiving.
Um, nagpadala ng letter na merong isang donor na mamimigay ng luto na na turkey. Yun kasi yung symbolism ng ano nila dito, yung turkey. Hindi ko nga alam bakit turkey. Search nga natin bakit turkey. Why turkey is the food in Thanksgiving. Thanksgiving. Ah, there were a few reasons for this. First, the bird was rather plentiful. One expert estimated that there were at least ten million turkeys in America at the time of European contact. Second, turkeys on a family farm were almost always available for slaughter. Ah, okay. Availability. Walang ano, kundi yung availability. Parang sa atin kung man, kung sa atin pa manok. <laughs> Manok lang. Pero kanila is social turkey. Okay, so naka seven minutes ako, lipat ako sa ano, T T ko. Bye! Thank you for watching.